Imo anay, kung sakto na lang sa imo katas, imo na ito. Saka, ubos. Oh. Ang ini, ambat, dapat diri ka dito sa tunga. Para support ko. Tapos mo apin, dapat mo apin diri ah. Dapat mo apin kay para ka makaset tarong. Ang ini, dapat ini sa tunga. Ini man, lingin, pag sight nimo, lingin mo doon diri ah. Dapat nakalaong doon diri ah. Ang target nimo dito, dapat diri. Laong na lang. Tapos pag mag insert mags, insert mags ka, imo ikuan nimo kaduha. Ini rapid, bawal man rapid diri. Single shot doon. Pero balik. Safety, rapid, single shot. Dala single shot, amo pa kamo kasa. Pag mo kasa ka, dapat gawas ra gud nimo tudlo, ayaw kay sulod. Gawas ra. Pag mupusil na ka, ana, sight na ka, sight. Paglantaw nimo, ready na ka mopusil. Sulod na nimo kamot. Bang.
Suplada naman itong klase mo naman itong jato. Harapan ko ng bulo.
Ano sila?
Mura magtitinta ng sura.
Oh, lang sila. Diri ra sila sa ito. Ano yung jay pa na kita? Hindi, doon ba? Doon ba yun? Ah, doon po. Eh, ah, pwede sa diya. Pwede diri, pwede nga na. Ito. Ira, ira, ira. Ah, ana. Ayan na, gawas, gawas, gawas. Tapos, kasa. Sige.
Ubos.
Ubos ra. Ang lupa lagi siya. One.
Na.
Apa?
Di. Okay.